Ang pag-handle ng pera ay isang importanteng aspeto ng ating buhay. Mahirap mag-handle ng pera lalo na ngayong panahon na mataas ang inflation. Wala man tayong kontrol sa ekonomiya ng ating bansa, meron naman tayong kontrol sa mga kilos at spending habits natin. May isang bagay na common sa mga Pinoy. Ito ay kung paano natin tinitingnan ang pera. Karamihan sa atin ay walang money making mindset na nakakasagabal sa ating abilidad na maging successful financially. Kaya in this video, aking ibabahagi ang 6 money mindsets na nagpapahirap sa'yo na dapat mong iwasan at siguradong yayaman ka kapag naiwasan mo ang mga ito. Panoorin mo ito hanggang dulo dahil marami kang mapupulot na ideya kung ano ang dapat mong gawin sa iyong pera at kung ano rin ang mga bagay na dapat mong iwasan na siguradong makakatulong sa iyong abutin ang mga financial goals o ipon goals mo. Pero as always, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel at i-hit ang notification bell for more videos gaya nito. Now, back to the topic. Mindset 1. Maraming bayarin kaya di ako makaipon. Totoo yung statement na yan. May kakilala ako na meron exact same sentiment. Sabi niya, saka na ako mag-iipon kapag medyo nakaluwag-luwag na ako sa mga bayarin. Hindi kasi kasya yung kinikita ko buwan-buwan. Bills pa lang, ubos na. Well, <laughs> nakakalungkot na isipin na maraming tao ang di maumpisahan ang pag-ipon dahil sa maling mindset na ito. Ito yung mindset kung bakit maraming Pilipino ang living paycheck to paycheck. Dahil kulang sila sa financial willpower. Mahina ang kontrol nila sa pag-manage ng pera. Isang halimbawa nito ay ang walang kontrol sa mga discretionary spending. Di naman masama ito gaya ng nasabi ko sa previous videos ko. Ang restrictive budgeting ay di epektibo kung di ka maglalagay ng boundaries. So, dapat may perfect balance. Kaya mag-set ka ng budget para sa mga goals o ipon at mag-allot ka rin ng budget para sa discretionary spending gaya ng pagbili ng gadget o pagkain sa labas. Importanteng aspeto ito psychologically para ma-enjoy mo naman yung pinagpaguran mo lalo na kung may dumating na bonus or commission. Ito ay isang simpleng paraan para ma-motivate ka mag-stick sa budget. Lahat ng ito ay nag-uumpisa sa solid na cash flow management. Siyempre, mahirap sa umpisa. Lahat naman ng bagay mahirap sa umpisa. Lalo na kung mababa lang sahod, pero ang ipon, kahit maliit na amount lang, ay ipon pa rin. Then, kung nakaluwag-luwag na, dagdagan mo ng paunti-unti yung tinatabi mo buwan-buwan at di mo mamamalayan na lumalapit ka na sa mga financial goals mo. Then, lalago yan over time. Yang mga small increments na yan ang magtuturo sa'yo magkaroon ng tamang habit sa pera at pag-iipon.
Mindset 2. Masyado na akong matanda para mag-succeed. Madalas kong marinig itong statement na to sa mga financial gurus. The best time to save and invest is when you are young. Pero ang karamihan sa atin ay di nakakapag-ipon ng maaga dahil sa iba't ibang kadahilanan. Maaring ikaw ay breadwinner. Mahirap mag-ipon kung ikaw lang yung inaasahan sa pamilya mo. Sigurado wala o konti ang maiipon mo sa ganitong sitwasyon. Pero darating ang time na makakaluwag ka na at maaari ka nang makaipon. Ito ang second best time to save and invest. Kahit 50 years old ka na, hindi pa rin huli ang lahat para umpisan mong i-improve ang iyong financial situation. Gaya na lang ni Colonel Harland David Sanders. Siya yung founder ng sikat na fast food chain na KFC. Inumpisahan niya yung restaurant business niya at the age of 65. Ito yung time na halos lahat ng tropa niya at mga <laughs> kaidaran niya ay nagretiro na. So, to make the long story short, nag-boom business niya at naging milyonaryo siya. Hindi mo man ma-achieve yung level of success ng gaya kay Colonel Sanders, pero di ibig sabihin nun, di mo na kailangang ayusin yung estado ng kaperahan mo kahit gaano katanda ka pa. Di pa huli ang lahat, kaya now is the perfect time to save and invest kung di mo pa ito nauumpisahan. Kung gaano mo kaaga inumpisahan, ganun din kaaga mo mararamdaman ang financial success mo. Kaya start building good savings habits at mag-invest ka para sa iyong retirement fund. At make sure na mag-effort kang maging debt-free. Yan ang bagay na nakakaligtaan ng karamihan. Kapag nagawa mo ito, siguradong makakamit mo ang mga financial goals mo. Mindset 3. Kailangan ko ng bagong phone, motorsiklo o kotse. Yan ang mindset na very common sa Pinoy. Kahit ako meron ganitong mindset dati. Gusto ko ng bagong phone every year. Yung latest iPhone model. Parang naging standard practice na yung magpalit ng phone kada taon. Madali nang makabili ng bagong cellphone ngayon kasi merong installment options na 0% interest for 2 years. Pero ito ay isang money trap na dapat mong iwasan. Masisira ang budget at financial success mo dito. Mabilis lang bumaba value ng phone ngayon. Nagde-depreciate value niya ng almost 50% for the first year. Parehas lang sa motor o kotse. Mabilis lang mag-depreciate value nito. Kaya wag kang magpapalit ng cellphone o motor o kotse hanggat gumagana pa phone mo o maandar pa sasakyan mo. Keep your fixed cost low. Isa ito sa pinakamabisang paraan para makaipon ng pera. Iwasan mo yung mga long-term monthly fixed payments gaya ng 24 months installment sa phone at 3 o 5 years to pay loans sa bagong sasakyan. Nakakabawas kasi ang mga ito sa iyong financial flexibility dahil matatali yung significant amount ng income mo sa monthly amortization. Not to mention yung cost ng maintenance, gas, repairs, insurance at iba pa.
Walang matitira sa income mo kung idadagdag mo pa ito sa fixed monthly essentials mo, gaya ng pagkain, tubig, kuryente at iba pa. Ito ay isa sa mga lifestyle choices na nakakasira sa iyong financial flexibility. Isang rason kung bakit ginagawa ng tao na gumastos sa ganitong bagay ay dahil gusto nating ma-impress ang ibang tao, lalo na sa social media. Sabi nga ni Dave Ramsey, we buy things we don't need with money we don't have to impress people we don't like. Marami sa atin ay guilty dito, kaya magandang maging aware sa mindset na ito upang maiwasan natin matrap sa ganitong mindset. Kaya bawasan o panatilihing mababa ang fixed cost. Mindset 4. Di ko kailangan ng insurance. Aminin na natin, walang gustong gumastos sa insurance. Ito ang statement na madalas ko marinig. Di ko naman kailangan yan at marami akong gastos na mas mahalaga kaysa dyan. Maling mindset yan. Bakit kanyo? Una, insurance will protect you from the terrible events that will impact your financial stability. Ikalawa, ang purpose ng insurance is to transfer any losses na maaaring mangyari sa'yo in the future. Alam nyo ba ang rason kung bakit marami sa kababayan natin ang nahuhumaling at tumataya sa loto? Kahit maliit lang ang tsansa na manalo dito. Dahil gusto ng mga tao na ma-expose sa tinatawag na positive skew. Ano nga ba ang <laughs> positive skew? Ito yung maliit na halaga na willing silang ipagpalit o itaya para sa tsansang manalo ng malaki sa loto. Marami sa mga kababayan natin na nagtatabi ng maliit na halaga para tumaya sa loto na in principle ay kabaliktaran ng insurance. Sa insurance, sa mga tao nagbabayad sa mga insurance companies para maiwasan ng risk na magkaroon ng malaking gastos sa hinaharap. Dito, pumapasok ang mahalagang aspeto ng personal finance na tinatawag na risk aversion. Ano nga ba ang risk aversion? Ito yung paraan na ginagawa ng mga financially literate na tao para maiwasan ng mga risk kapalit ang monthly premiums para masigurado na sila ay financially protected sa mga di inaasahang sakuna o trahedya. Alam ko marami sa atin ang gusto na i-minimize yung risk at i-maximize naman yung gain when it comes to personal finances. Kaya mahalaga na magkaroon ng insurance. I have a video about insurance basics. Magandang mapanood mo rin yon. Mindset 5. Justification ng mga gastusin na di naman kailangan. Maraming Pilipino ang nabiktima ng mindset na ito. Isa na ako doon. Minsan kasi malakas yung need to reward yung sarili natin, lalo na kapag galing overtime ka at pagod na pagod ka sa trabaho. Di ba parang ang sarap kumain sa labas para i-treat yung sarili mo? Or bumili ng bagong damit para gumaan pakiramdam. Sounds familiar, di ba? Yan ay money trap na kung tawagin ay retail therapy. Iwasan mo ang maling mindset na ito. Alam mo ba na maraming Pilipino ang namumuhay ng sagad sa income o living paycheck to paycheck?
Maraming rason kung bakit. Pero ang number one na rason ay dahil ang pera ay parang isang magnifier. Kapag mas maraming pera ang tao, may mas tendency tayong gumastos din ng malaki. Dahil ito sa subconscious thoughts o paniniwala natin na rooted sa ating mga experiences nung bata pa tayo or kung paano tayo pinalaki. Meaning, kung paano mo gastusin ng pera at kung ano yung behavior mo towards money ay naka-autopilot dahil ito ay subconscious. Kaya kung minsan yung mga maliit na gastusin ay di mo namamalayan until mag-snowball na ito at lumikha na ng utang. Ito ay nangyayari dahil sa kakulangan sa financial control, dahil sa emotional triggers at justification. Overspending is a pattern. Madali lang ma-recognize yung habit na to kung panay checkout ka na sa mga online shops for items na di mo naman talaga kailangan. Nagiging chronic ang spending kung ginagawa mo na itong pastime or kapag napapagastos ka kapag wala ka sa mood o just to make yourself feel better. Hanggat di mo ma-recognize yung subconscious money beliefs at maintindihan yung mga patterns nito, magiging mahirap baguhin ang behavior mo towards money or spending. Kaya magandang i-develop ang habit na simpleng pamumuhay at mamuhay lang ng angkop sa iyong kakayanan. Mindset 6. Nakikisabay sa uso, dapat meron din ako niyan. Ugali ko ito nung bata pa ako at sigurado makaka-relate ka dito. Naalala ko nung bata pa ako kapag yung kalaro ko may bagong laruan na wala ako. Gusto ko rin magkaroon ng laruan na yun. Same feeling lang nung nagkaedad na ako. Minsan, nadadaan tayo sa hype. Kapag yung mga tropa mo may bagong release na iPhone, syempre, feeling mo na pag-iwanan ka at gusto mo rin magkaroon at bumili nito. Ang social anxiety na ito ay nakakasama sa iyong finances. Mararamdaman mo ito kapag nakita mo yung post ng tropa mo sa social media, flexing yung new gadget. Pares lang kapag nakita mo yung paborito mong social media influencer na may suot na bagong damit o accessories. Diba minsan naiengganyo ka rin bumili? Ang tawag dito ay FOMO or fear of missing out. In short, ang social media ay isang malaking impluwensya sa spending habits ng tao. Gaya ng nabanggit ko kanina sa mindset number 3, ginagawa ng karamihan ito at natatrap sila sa mindset ng unnecessary spending para ma-impress sa mga tao sa social media, which in return, sumisira sa iyong savings account. Kaya mabuti na bawasan mo ang oras na nilalagi mo sa social media para maiwasan ang wala sa panahon na paggastos. Avoid unrealistic comparisons. Huwag mong i-match sarili mo sa ibang tao. Maaaring mayaman sila and they can afford yung ganong spending habits. Kapag pinilit mong gayahin sila, baka ang ending, gastusin mo ang pera na wala ka naman. Ang ending, magkakautang ka sa kakakaskas ng credit card or even loans. Isa ito sa mga mindset na humahatak sa'yo sa kahirapan. Ang inggit ay isang sakit na mahirap gamutin, kaya iwasan ang triggers ng inggit at sigurado, pasasalamatan ka ng wallet mo kapag ginawa mo ito.
In summary, ang pag-handle ng pera ay isa sa mga skill na mahirap ma-master. Para ma-achieve mo yung iyong mga financial goals, kailangan meron kang control sa iyong emosyon at meron kang tamang mindset in handling your finances. Ang kakayahan mong mag-ipon ay di relative at di nakadepende lang sa income mo. Ang pagtitipid ay isang magandang paraan pero dapat mo ring dagdagan ang source of income mo. Ang paglaki ng income ay di lang nakabase kung gaano kalaki ang kinikita mo. Ito rin ay nakadepende sa iyong disiplina sa paggastos at pag-iipon. Pero mahirap mag-ipon kung wala kang kontrol sa paggastos. Kaya maganda na meron kang budget at kontrol sa iyong paggastos. Di mahalaga kung maliit o malaki ang iyong income. Ang mahalaga ay may naitatabi ka at nadidevelop mo yung mindset ng pag-iipon na tutulong naman sa iyong malimitahan ang overspending at unnecessary spending. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!